the command, and to Him will you all be brought back to life. Ang lahat ng bagay ay maglalaho maliban sa kanyang kaluwalhatian. Yung sinasabi ng except his own face, we do not translate it literally na face, na katulad natin. Kasi sabi natin sa Quran, lahum yakun lahu kufuwan ahad, and there is none like unto him. So hindi natin sasabihin na yung kanyang mukha katulad nating mga tao. Mamimislead tayo doon. Kasi pag sinabi natin ang Diyos may bibig, maaaring may bibig siya, may dila siya, magsalita siya, nauhaw, uminom. Pag inom niya, pupunta siya sa toilet maya-maya. This is not our concept of God. Ang sinasabi nito yung except his own face, yung kanyang kaluwalhatian. Whatever his face, hindi natin alam. To Him belongs the command and to Him will you be brought back. Ang lahat ng pag-uutos ay sa Kanya. Kaya yung mga bagay na kanyang nilikha, mga tinatawag din natin yung mga Muslim. Hindi lang yung mga tao ang Muslim. Kasi ang sabi nga ang Muslim, yung sumusunod at tumatalima at sumusuko sa utos ng Allah. Ngayon, meron pang mga bagay na tinatawag din ng Muslim katulad ng araw, ng buwan, ng star, ng lahat ng bagay. Kasi yung halimbawa, yung pagsikat ng araw, sumusunod yan sa Allah at appointed time, kailangan lumubog ang araw. At appointed time, kailangan sumikat ang araw. Kaya yung mga nilikhang ito ng Diyos, sila yung mga Muslim din kapag, sapagkat tumatalima sila at sumusuko at sumusunod sa utos ng Allah. So this is very simple. Mag-reflect ka lang sa creation, makikita mo na ang katotohanan tungkol sa Diyos. <clears throat> Ito pa, sabi nila, this is the word of God. Basahin natin if this is the word of God. Dito sa Genesis verse two, verse, uh, chapter two, verse two. At nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kaniyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madla niyang ginawa. Did you believe this? God rest. Nung ginawa ng Diyos ang langit at lupa ng anim na araw, sa ikapitong araw siya nagpahinga. So maybe He is a weak God. According to them, their God is weak. Mahina ang kanilang Diyos. Napagod, nagpahinga. Nung nagpahinga, maaaring hindi natin alam kung paano nagpahinga, maaaring nakatulog. Ngayon, ang tanong na naman, sino na naman nagbantay sa mundo? Habang siya nagpapahinga, sapagkat kung nagpapahinga, katulad na, binibigyan nila ng image na ang Diyos ay tao. Katulad nating tao, pag tayo nagtrabaho ng sagad, kailangan magpahinga ka dahil pagod ka. Anytime na magtatrabaho tayo, may pahinga tayo. Binibigyan nila ng image, ang kanilang God ay nagpahinga. Would you believe na nagpahinga ang Diyos? Sa makatid, mahina siya. Mahina siya kasi kung halimbawa, meron ka na namang ginawang masama, hindi na naman niya alam. Our God is all-knowing. Pinakamakapangyarihan. So, babasa tayo ngayon ng tungkol sa Quran kung ano sinasabi tungkol dyan. Dito sa chapter fifty, verse fifty-eight, <clears throat> tingnan natin kung anong sinasabi ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa kanya.
<clears throat> Do they not travel through the earth and see? Ito in chapter thirty-five, verse forty-four. What was the end of those before them, though they were superior to them in strength? Nor is God to be frustrated by anything whatever in the heavens or on earth, for He is all-knowing, all-powerful. Siya nakakaalam at pinakamakapangyarihan, all-powerful. Hindi baga kayo naglalakbay sa kalangitan at nakikita ninyo ang mga naging katapusan ng mga nangauna sa atin? Though they were superior to them in strength, lahat halimbawa yung mga nangaunang tao na sila malalakas pero may katapusan. Katulad halimbawa ng Mighty of Pharaoh sa panahon ng Prophet Moses. Nor is God to be frustrated by anything. Ang Diyos ay hindi manlulupag, manlulupaypay o hindi siya magkakaroon ng frustrated, manghihina o magkakaroon siya ng kapaguran by anything, kahit ano pa mang bagay, whatever in the heaven, heavens lagi ng plural, sa mga kalangitan or sa kalupaan, for He is all-knowing, all-powerful. For He is all-knowing, all-powerful. This is our concept of God. According, this is very logical. Very logical. He knows everything and He is all-powerful. Kaya hindi natin matatanggap na siya ay nagpahinga. Kasi dito rin sa Quran, mababasa din natin sa chapter Baqarah two twenty-five, sabi dito, ito, God, yan Diyos, there is no God but He, there is no la ilaha illallah. The living, ang buhay. Kaya contrast na naman dun sa namatay, na ang God namatay. The self-subsisting, yung kanyang meron siyang sariling pinagkukunan, the eternal, ang walang hanggan, na hindi siya namatay. No slumber can save him, nor sleep. Walang pagkaidlip, o hindi siya makakatulog. His are all things in the heavens and on earth.
In His presence except as He permitted. He knoweth what appeareth to His creature before or after or behind them. Nor shall they knowledge except as He willeth. His throne do extend over the heavens and the earth, and He feeleth no fatigue. Hindi siya maaaring magkaroon ng kapaguran. In guarding, sa pagpapanatili at pagbabantay at pagpapanatili sa mga yaon, sa kanyang nilikha, for He is the most high, sapagkat siya ang pinakamataas, the supreme in glory, ang pinakamaluwalhati sa kapurihan. So sabi dito, no fatigue. Hindi siya pwedeng mapagod. Supreme in glory siya. Dito sa kabila, no slumber, sensation, nor sleep. Hindi siya pwedeng antukin, hindi siya pwedeng maidlip. So this is our concept of the creation of God. Sa Bible, mababasa natin Jesus Christ in many times natutulog siya. Natutulog siya. Tulad halimbawa, nung si nasa dagat, kumalaot sila ng kanyang mga apostoles, natutulog siya. Kaya nung nagkaroon ng sigwa sa dagat, nagkaroon ng storm, ginigising siya ng kanyang mga apostoles at natatakot. So nat- natutulog si Jesus Christ. He cannot be God. Very simple logic. God does not sleep, no slumber, walang fatigue, walang kapaguran. So this is our concept of God. Ngayon, dito meron pa rin tayong mababasa about sa Allah sa Surah Maryam. It is not befitting to the majesty of God that He should beget a son. Glory be to Him. When He determines a matter, He only says to it, be, and it is. Hindi isang katumpakan na ibilang mo sa kapurihan ng Diyos na siya ay nagkaroon ng anak. Hindi isang katumpakan na sabihin natin ang Diyos ay nagkaroon ng isang anak. Glory be to Him, luwalhatiin siya. When He determines a matter, He only says to it, be, and it is. Kung gusto niya gumawa ng anumang bagay, sinasabi lang niya, mangyari nga at mangyayari nga. Kasi ang the concept nila, ang Christian concept nila, pag gumagawa ang Diyos ng anumang bagay, katulad halimbawa, na nilikha niya ang tao, si Adan at si Eva, si Adan muna, kumuha muna ang Diyos ng lupa, dust, tapos minolde ng Diyos siya, nilagyan ng korte, mata, tapos hiningahan niya ng kanyang espiritu, nagkaroon ng tao. So sa mga trail, ang concept na nila, ang Diyos nagtatrabaho, kaya siguro napagod. Hindi naman kumuha ka ng lupa. Ang Diyos kumuha ng lupa, tinubigan siguro, binolde niya, nilagyan niya ng korte, kaya napapagod ka. This is the concept ng kanyang mga Christian.
Ang sabi sa atin, when He determines a matter, He only says to it be. Hindi na kailangan Diyos, halimbawa, nilikha niya ang star. Kailangan kumuha pa siya ng ganyan. Kumuha siya ng mga lupa o mga bato, paliwanagin niya. Kung gusto lumikha ng ala natin, yung iniisip lang niya, He only will and say be, mangyari nga at mangyari. Like, like just a magic wand. Kung of the Bible and the Holy Spirit come upon Mary. Paano pumunta, lumukod daw si Mary, lumukod daw ang Holy Spirit sa kay Mary. Nilimliman si Mary. Paano nilimliman? Katulad ng asawa.